Ayan mga sisi, dumating na si Kuya Dave. Kagagaling lang bumili ng bigas. Ayan oh. 6 na sako ng bigas. Ayan Kuya Dave, kawawa si Kuya Dave. Ayan. Nagtaas na?
Oh, aga na lagi. Tanggalag para
Nagtaas, Kuya.
300.
1.3 na?
1.310.
1.3 na daw ang sako ng kuha ko mga sisi. Ano pang binili mo? Tapos, pinabili ko si Kuya Dave ng, ano pa yan? Mga movie. Kasi wala kaming mabili na ganito. Yan yung dalawa. Dito niya na lang gilagay. Sa loob, yung dalawang sako, apat sa likod. Tapos, movie. Nagpabili tayo ng movie na medium size lang. Ayan. Tapos, nasa harapan pa. Hakutin ni Kuya Dave ngayon. Hindi ako tutulong. <laughs> Kasi, <laughs> siya na maghakot niyan. Mabigat yung nasa harapan mga sisi. And, teren! Movie. Sampo-sampo. Mas mahal lang pag sa palengke. Wala kasi sa grocery mga sis. Tapos,
19 o 20 ang yelo.
ay, 19 ang choco. Tapos, ang Moby Caramel is 20. So, benta natin yan ng 25 pesos. Tapos, pinabili ko si Kuya Dave ng ulam namin mamayang hapon. Ano ba to? Isda. Tapos, ito, imbaw. Magsabaw kami ng imbaw. Request ni Kring. Ayan. 6 na sako lang muna yung binili ni Kuya Dave. And, yan. Buti na lang may trolley si Kuya Dave. Kasi hindi siya masyadong mabigatan. Hinihila niya na lang. Anong meron dito? Mga ano pala ito mga sis? Luya. Ayan, bumili din siya ng luya. Bumili din siya ng tinapay para kay Pupoy, Maki and Doggy. Tapos gulay. Ano pa ba ang meron? Munggo. Bumili din si Kuya Dave ng munggo. Lagay natin yan yung munggo and sibuyas. Tapos harina nasa ilalim. Hello mga sisi ko, good afternoon. Siyempre si Ate Rose ninyo ang na-assign ngayon sa pagluluto. Ito yung dinner namin ngayon mga sisi ko. Request ito ni Kuya Dave and ni Kring. So nagluto si Ate Rose ninyo ng chicken, arroz, caldo. Ayan, sabi ni Kuya Dave.
Ano daw, purong chicken na lang daw, wala na daw bigas. <laughs> Ayan, ang lalaki ng wings na nilagay po natin. Tapos, maglagay tayo ng itlog after mamaya, kada bowl po ay may egg. Tapos, lagyan natin ng, ayan, garlic, fried garlic. Ayan, tapos sibuyas. Okay, so kain tayo mga sisi. So, si Ate Rose ninyo yung na-assign sa pagluluto. Kaya, eto ako ngayon. Off muna ako sa tindahan. Pero after naman ito, bahala na si Kuya Dave doon. Pahinga na ako kasi ako ang nagluluto ngayon. Time check is 3 p.m. pa lang, maaga-aga tayong nag-start. Mabuti itong maaga para maaga tayong makapagpahinga. Ayan. So, hinihintay ko na lang na itong bigas ay talagang ano na siya, tutubo na talaga. Actually, ito ay yung bigas na malagkit ang nilagay ko. Ayan. Hindi pa siya gaanong malambot. Kaya kailangan maya-maya na lang i-transfer ko sa bowl. So, ayan, finally, luto na yung ating chicken arroz caldo. Naluto ni Ate Rose. Meron tayong patis dito. Ayan, tapos ito ay kay Kuya Dave. Gusto niya punong-puno. Ito kay Kring Kring. And ito naman yung sa akin. So, ayan, let's eat mga sisi ko. Okay, so yan mga sisi, ito yung dinagdag namin sa Tanduay Light. Yung iba ay na-display na namin sa lagayan. Tanduay Light na yung 375 ml, tatlong box, dalawa ang long neck at nagdagdag na lang kami ng isang box lang naman ng 375 ml. So dito sa amin kasi sa lugar namin, ito yung produkto na mabenta. So yung ibang Tanduay ay na-display na namin ni Kuya Dave dyan. Yan. So medyo nabawasan na rin siya kasi may mga bumibili na. So ito na lang yung natira dito sa lagayan namin. Meron pa doon sa pinakagilid. Ayan. So expected na yan. Nasa susunod siguro na mga araw, itong mga white na mga brand, <laughs> white na mga alak ay baka magtaas na rin yan. Pati yung mga imported doon banda, expected na yan na tataas mga sisi. Kaya kung meron tayong budget ngayon, kung makahabol pa tayo, bibili tayo. Kasi nga magtaas na, sayang pa naman yung kikitain natin. Ayun. Yan. Wala ka bang damit?
Sabi lang.
Bawal.
No.
<laughs> Hello mga kasari, si Kuya Dave, oh, walang damit. Kararating lang galing sa Saan ka galing, Kuya Dave? Bumili ng
Sa Manila!
<laughs> ayan, tinapay, cream bread.
Manila! Tinapay!
Kailan expiration date?
Robinson lang guys.
Ha?
5.
5 pa. Tagal-tagal pa. So yun mga sisi, yung taga-deliver kasi sa amin na ahente ng cream bread ay hindi dumating.
Matagal pa.
Kaya bumili na lang muna kami sa labas kasi alam namin na kapag ganitong okasyon, marami talagang maghahanap ng mga cream bread or tinapay. Kaya bumili kami ng 12 pieces ng tinapay.
Loaf bread.
Ayan. Ng cream bread. Para kahit papano ay meron tayong maibigay sa ating mga suki. So ang price nito is 70 pesos. Kasi mas mahal itong ganito na klase na cream bread. So yung isang cream bread namin na binebenta ay 60 pesos lang. So yun. And bumili din si Kuya Dave ng tsinelas. Ayan, iba't ibang size po yan and iba't ibang kulay. So, benta namin yan is 50 pesos. Magkano puhunan?
50.
Tingnan mo pa yung resibo.
Eh, nag-increase na tayo kay ano na,
Okay. Parang, tapos, bumili din si Kuya Dave ng ito, plastic cups number 10.
nagmahal yan.
Ayan. So, benta natin yan ng 45 pesos. Okay. So, nakabili din si Kuya Dave ng, ano yan? Pakita mo rin.
Tuyo.
Ayan. Nakabili din si Kuya Dave ng tuyo. Kasi marami maghahanap ngayon ng tuyo. Hindi na lang natin ilabas lahat mga sisi. Basta ito ay mga tuyo. Iba't ibang tuyo. And syempre, bumili din siya ng mga plastics. Ayan, itong ginagamit para sa yellow, 3x16. So, ganito na yung ngayon ang aming lagayan ng plastic. Na-arrange na siya ngayon. Hindi katulad noon na nagkakarambola. So, ginawa namin ito is yung lagayan ng Cornetto ice cream para ma-separate po yung mga sizes ng bawat plastic. Ayan. So, ganito na siya ngayon. Kaganda. Not like before na sobrang makalat dyan sa lagayan natin ng mga plastic. Pero may nahalo pa na <laughs> ice pop dyan. Okay. And syempre, hindi mawawala ang sibuyas na pula. So medyo mura na ngayon ang sibuyas na pula. Benta namin ito ay per piece po. So yung ibang sibuyas ay 10. Yung iba ay 8 pesos. Depende na lang sa laki. And meron din tayo ditong bawang na per piece po. Hindi tayo nagkikilo-kilo. Per piece ang benta natin. Ayun.